Kanta-kanta. Di ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Hindi ko man maisip, sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabik. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko sanang iparating na ikaw lamang ang siyang aking iibigin. Bye-bye.